Hello! Magandang hapon po sa lahat ng magsasabong. Ayan, nandito po tayo ngayon sa manukan ng tatay ko. Alam niyo ba, nung bata ako, galit na galit ako sa mga manok. Kasi yung tatay ko parang mas mahal niya pa yung manok kaysa sa akin. Lagi niya pong binibilhan ng vitamins. Samantala ako, ni tiki-tiki, hindi yata niya nabilhan. Tapos lagi niyang ginaganito. Tapos pinapausukan. Samantala ako, hindi man lang napausukan ng tatay ko. Tapos lagi niya pa ipinagmamalaki ang mga manok niya sa kanyang mga kaibigan magsasabong. Samantala ako, hindi niya po maipakilala. Tapos minsan, pinagluluto niya pa. Minsan nga kinain ko, yun, nasapok ako. Yung pala para sa manok niya yung niluto niyang pagkain. Hello ka sa kanya, hello. Ayan, syempre, minsan po napapalo rin po ako ng tatay ko kasi minsan hindi niya rin po matanggap na bakla ako. Kaya syempre, pag nagagalit ako, sa mga manok niya ako gumaganti kasi bawal po lumaban sa magulang. Kaya sa manok niya na lang ako bumabawi. Minsan tinutusok ko yung mata, pinipilayan ko, tapos kinukuha ko yung mga balahibo ng manok, yung balahibo niya, ginagawa kong costume. Tapos minsan pag nakikita kong nakasabit sa initan, hinahayaan kong nakasabit hanggang mamatay para makabawi ako. Ayan, minsan talo. Ayan, kaya tuwan-tuwa naman ako. Sabi ko, yes, nakabawi rin ako. Ayan, pero dumating din po ang time na natanggap rin po ako ng tatay ko. At syempre, sa pagtanggap niya sa akin bilang bakla, minahal ko na rin ang mga manok niya. Ito nga, inuwian ko kanina ng red ribbon na cake, di ba? Di ba inuwian kita? Uy. Di ba inuwian kita? Oo daw po, sabi niya. Di ba nag-oo siya? Oo daw. Minsan inuwian ko nga siya ng Jollibee, tinitake home ko siya. Kasi minsan ayaw niyang kainin kasi manok daw, chicken joy. Ayun, sige na, bye-bye ka na. Bye-bye!